Alhamdulillahilladhi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. O sangkatauhan, lalong-lalo na po sa mga kamusliman. Batid niyo ba itong buwan ng Ramadan ay pinili ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng mga buwan? Dahil itong buwan na ito ay buwan ng pagbabalik loob. Buwan na napakamaraming biyaya na ibibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi po, dito kung saan bumaba ang Quran. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagsabi sa Suratul Baqarah, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Quran." Ito ang buwan ng Ramadan na kung saan dito ibinaba ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang Quran, ang kanyang perpektong salita, ang kanyang gabay sa sangkatauhan sa pamamagitan ni Jibril at ibinaba ito kay Propeta Muhammad. Kaya kailangan po sa buwan na ito, tayo ay kailangan alamin natin na itong buwan na ito ay naiiba sa mga nakaraang mga buwan. Kung ang mga nakaraang buwan tayo ay nagiging pabaya o ginagawa natin pagsunod minsan sa sarili natin, itong buwan na po ay kailangan pigilin natin ang anumang mga bagay na ito ay pinagbabawal ng Islam. Magbago po ang bawat isa sa atin. Paramihin natin ang oras natin sa pagbabasa ng Quran dahil ito ay kalugod-lugod sa Allah. Pagbabalik loob sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang sa gayon ay makamit natin ang kanyang pagpapala at habag at awa. Hanggang sa muli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالسلي.